Oh, ito, oh, ito. Mm. Hindi tayo mawala sa passing. Na surprise ko eh. oh, yeah. ba, oh? Passing. Nabalik tayo yung numero na 53. Nawa ba 53 to. Passing <laughs> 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 man, 59. Ngaitin ba, Mangkoy? Nga Itin ba kung kasi kasing? So, salamat talaga, no? Salamat. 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 Oh, thank you Tano. Binigyan pa tayo ng cake ko. Oh, yeah. Ba't nagkamali ito? Yeah. Oh. ito? Ito guys, ba't naging 53 ito? Patangan <laughs> naman oh, oh. ito ngayon. Nga, nga, nga. Swans kayo lang <laughs> Oh, yan, oh. So, ito, para pag So, magwisa wish at ha. Video. Ito pa ang sanatang <laughs> team. Ay, sa, sa, Yan guys, magwisa na si Boss Bansky. Magwisa wish muna ako guys, no? <laughs> Yay! Thank you, thank you. Care. Thank you kay B-Max no, at sa saka ni Ma'am no, Thank you talaga. So Ito guys. Surprise ako ah. Nautakan na ako. Nautakan lang. ako dito guys. Nautakan hindi ako na, hindi ako nakabawi sa birthday ko. Siya yung nag-isip. Siya ko nag-isip nung sa birthday ko. Mamaya lang itong alas 12 guys. Alas 12. Alas 12. Paso na alas 12 na. Paso na. Paso na. na. Paso na, paso. Hmm. Ah, <laughs> so, Dahil birthday ko ngayon, so no, no. So, thank you tani Bimax TV no. Si partner na si Ma'am Sol, no. Thank you. Partner, si no, boss okay, no. Okay, oh. Si Bolole, oh. Partner boss Ma'am Skin, si relax. Tapos okay. ito, part oh, yan. No? Salamat din si tayo kay Bolole, <laughs> <you> no. <know. laughs> <Partner Yan. ko. laughs> Sa mga Team Bimax, oh, oh, yan, you no. Know. Jacob Kiss Gaming. Oh, supported ka ba? Ang sabi ko, nakahibawag yun sa itong birthday ba? Sa secretor ka ba? Nakahibawag yun. So, salamat ha, ni Bimax TV. okay ni Ma'am, soul no. Dito, dito. Yan guys, dito. celebration ba? Mamukbang kami kay Happy birthday bro, bro. Birthday, birthday man daw niya. Itin, itin daw siya. oh itin, itin ako kasing kasing. Akong, akong nahuna, 35. Itin, itin. Pang senior ba? Pang senior ba? Ito na siya. guys. Oh, uh, guys. Uh, Sumusama naman hmm. guys. Dito naman kami guys. Mag food trip naman kami Ito dito. Mag food trip. Ano yeah. ba? Mag pangalawang mukbang. <laughs> Kasi birthday man eh, birthday. O, oh, oh, tara. Kapag dito si Josh. Sir. Okay. Birthday okay. ni dito.